Gagawa po tayo ngayon ng ube champorado. Ayan po ang mga ingredients. Evaporada milk, fresh gata, at ube kondensada. Ayan, magpainit po, magpainit po tayo ng tubig at ilagay na rin po natin yung fresh gata. Ayan po, sumutin hanggang may masisimot. Ayan po, tapos po halu-haluin natin at ilagay na rin po natin yung bigas na malagkit. Um, kalahating kilo lang po yan. Ayan po, yan. Sinumot ko po yan. Hindi ko na lang po na i-video. Ayan, halu-haluin po natin. Ayan po. At tapos, takpan hanggang sa kumulo. Ayan po, kumulo na siya kaya inahalo-halo para po hindi masunog yung pinakailalim. Haluin po natin. Ayan po. Ayan, hintayin po natin na ma lumambot yung malagkit na bigas. Saka po natin ilagay yung ube kondensada. Yan po. Sumutin din natin yung gatas dyan para hindi po sayang. Yan. Simutin po natin hanggang sa maubos. Tapos po, yan, halu-haluin po natin. Yan, halo-halo po. Hanggang sa, ayan, nagkulay, medyo ube na siya. Tapos po, pwede po kayo maglagay ng ube flavoring. Ayan po yung food color. Ayan po, para po mas maganda siyang tignan, mas makulay. Kulay ube talaga. Pero kung ayaw niyo naman po na lagyan ng food coloring, okay lang po. Mas mag- mas maganda nga po yun. Yung nga lang po kasi, hindi siya ganong kakulay ng ube kapag wala siyang ube flavoring. Nagkukulay ano din naman po siya ube, gawaan po ng gatas. Pero optional lang naman kung lalagyan niyo po ng food coloring. Ayan po, ayan, asin po. Konting asin. Kalahating teaspoon po ng, ng asin para po magbalanse lang yung lasa. Hindi siya sobrang matamis. Ayan po, para lang po magbalanse. At yan po, asukal. Um, limang kutsara lang po yan na asukal. Um, yan po, optional lang din po. Kasi yung ube kondensada po, kung tutuusin po, matamis na po yun. Sakto na rin yun, lalo na kapag hindi ka sanay sa matamis. Para sa akin nga po, uh, okay na yung walang asukal. Pero dahil po, hindi lang naman po akong kakain, pati po yung mga anak ko, eh mga bata pa, alam niyo naman, gusto yung medyo sweet. Ayan, nilagyan ko lang po ng limang kutsarang asukal. Ayan po, um, sakto lang din po, hindi naman ganun katamis. Kasi pag matamis naman, masyado nakakaumay. Ayan, halu-haluin lang po natin. At ayan po, lagyan lang po natin ng evaporata, evaporadang gatas. Optional lang din po yan. Pero kasi mas masarap siya at creamy kapag merong evaporada Kaya, mas ginusto ko na lang lagyan siya. Pero kung wala ng budget, okay lang po. Masarap din naman na kasi yung ube kondensada ay gatas na rin po yun. Ayan na po, halu-haluin. Ayan na po ang finished product natin. Yan, masarap po. Ayan. Nilagyan ulit ng gatas para mas lalong masarap. Ayan, mainit pa. Sakto po sa tag-ulan. Salamat po!